Hello po sa ating mga kababayan. Kakatapos lamang po ng graduation rites ng grade 10 sa Our Mother Perpetual Succor Academy kung saan ang inyong lingkod po ay nagtapos ng high school, at ako po ay sobrang overwhelmed sapagkat ako po ay kinuha bilang commencement speaker o guest speaker para sa kanilang graduation ceremony na ginawa po kaninang umaga. Ako po ay talagang nagpapasalamat ng husto sa lahat po ng mga nanood at nagbigay po ng kanilang mga mensahe sa akin pong speech kanina na nagmula po talaga at hinahukay ko pa sa kaibuturan ng aking puso base sa karanasan at eksperyensya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong, yung hindi ko po sa journey ko mula po nung ako'y maliit na bata para maging isang ganap ano po, na at produktibong mamamayan ng bansa. So maraming maraming salamat po sa inyo. At ito po ay binigay sa akin ng OMSA. Ito po yung, ay, ito ba yan? <laughs> Ito po yung nakuha ko na maliban dun sa Certificate of Recognition. Baka naman pwede pakuha. Binigyan po ako ng ganito. Alam niyo po, wala po akong, alam niyo po mga kababayan, wala po akong medalya nung graduate po ako ng high school. Dahil parang meron ata ako ng palakol. <laughs> So, wala ako, hindi ako nabigyan ng medalya. Pero hindi pala dapat doon magtatapos yung buhay. Ano, hindi porke hindi ka nabigyan ng medalya during your high school days or your elementary days, hindi darating ang panahon, ano, na bukas makalawa magkakaroon ka rin. Itong medalya na binigay sa akin, napakaganda. May pangalan ko pa. Tapos ang laki. Sabi ko nga po kanina sa aking speech o sa aking talumpati, wala man akong nakuhang karangalan nung ako po ay graduate ng high school, pero ngayon ko naman po tinatamasa yung mga acknowledgement mula po sa inyo. Sa lahat po ng aking mga naging guro nung ako po ay daycare, nung ako po ay elementary, dyan po ako nag-aral ng elementary sa Torrijos Central School. Sina Ma'am Gloria Rico Hermoso, binanggit ko kanina sa aking speech. Sina Ma'am Rosa, lahat po, sina Ma'am Chavez, De Chavez, marami po, sina Ma'am Perez, yan ang mga teacher ko talaga na nagtuturo sa akin. At sa, <coughs> po, ang mga naging teacher ko po sa high school, Na nagmulat sa akin at naghubog para ako po ay maging matatas sa pagsasalita, lalong-lalo na ng wikang Filipino at ng salitaing Marinduqueño. So maraming salamat po sa inyo. And kila Ma'am Jertz, kila Ma'am Duda, sila Ma'am Tuting, si Ma'am Jertz, si Ma'am Tuting ay isa yon, sina Ma'am Aning, sina Ma'am Ro, si Ma'am Nilda, si Ma'am Florinel, Malabayabas na ngayon, sina Sir Roberto Macdon, si Ma'am Enriqueta Fabul, si Sir Fabul, at marami pa pong iba. Nung college ko naman, ang tumulong po sa akin dyan, si Dr. Mirna Profeta ng Bayan ng Mogpog na naging Vice President for Academic Affairs ng Rizal Technological University. Tapos ay yung naging journey ko po, napakakulay, maraming mga pinagdaanan, maraming sakripisyo, maraming luha, maraming dugo, maraming pawis ang ibinuhos para unti-unti ko pong maabot yung aking pong mga pangarap at nais pa sa buhay. Sabi nga po ng isang kaibigan, kailangan pa rin magsikhay, kailangan pa rin po magpatuloy. Sabi nga po nung speech kanina, nung parang yung pinakang ano nila, ano, yung valedictorian nila. Ano ba yung sinabi niya?
Malayo, malayo, malayo.
Malayo na.
Pero malayo pa. Ano? Parang ganun.
Hindi. Malayo pa. Ano ba yun?
Pero malayo na.
<laughs> Oo, malayo na, pero malayo pa ang ating malayo na ang ating tinahak, pero malayo pa ang ating tatahakin.
<laughs> Basta ganun.
Ako rin po, malayo pa ang aking tatahakin, pero malayo na for sure ang aking tinahak. So sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, kay Beng, kay Ate, kay Kuya JB, kay Tita Laga, at sa aking Mama Josie, at si Ate Undit, si Tio Ino, sa side nila Ama, si Tita Miming, sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat po sa side ng Mata, sa side ng Almonte, kay Uncle June. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat po nating mga followers sa Marinduque News Network at sa Philippine Information Agency Marinduque, maraming maraming salamat po. Ibinabalik ko po sa inyo, inialay ko po sa sambayanang Marinduqueño ang binigay po sa atin na karangalan ngayong araw. Sa aking pong buong team sa Marinduque News, kay Sir Santi, kay Sir Adrian, kay Sir Jobs, kay kina Christian, Paul, kina Derek, kina Ron, kina Mark, kina Norse, at kina Josh, of course, kay Sir Eman.
Wala na naman ako.
Papakita ko po sa inyo ngayon. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. And kay Christian, maraming salamat po sa lahat ng nagsuporta at nagbigay ng pagtitiwala sa amin. Salamat po sa inyo lahat.
Walang kayo kung walang Marinduque.
Wala pong kami.
Walang, walang kayo.
Oo. Walang kami, walang Marinduque News kung wala po kayo. Bye-bye.